Ngayong hapong ito, ayan, ibabahagi niyo po sa amin ang ilan sa mga programa at mga napagtagumpayan po ng ahensya sa hapong ito. Kaya naman po, simulan na po natin, R D.
Alam nyo, uh, nung na-assign po ako dito sa Laguna, sa LAQUEMAR, napansin ko po na malaking bagay po na we are able to hire. Taga rito talaga, hindi po sila kailangan lumayo sa pamilya nila. Uh, at ini-encourage ko po yun. So, so far po, uh, during my time, five or almost six months, we were able to hire fifty-one new personnel from uh, dito, taga Laguna, taga Quezon, taga Marinduque po, para mabigyan din po natin ng hanap buhay ating mga kasamahan dito at magkaroon po sila ng pagkakataong maglingkod din sa, sa ating bayan. Most of our LAQUEMAR uh, in, uh, personnel po taga rito din, kababayan din po ninyo. Uh, as of kanina lang, may nadagdag na tatlo, seventy na po ang na-promote uh, sa kanila pong uh, effort at uh, uh, pagtsatsaga. Kasama po natin dito yung isang bagong na-promote, si John Zin. Ayan po, na-promote po siya. So, congratulations, uh, John Zin, for making it. Ano, uh, and tuloy-tuloy po ang ating hiring and promotions.